Tinuruan, ah, basta parang naluloko na sa pag ano.
Ay oo, gano'n. Yung iba yung sa cellphone nat Oo, yung iba kasi do'n sa cellphone do'n sila nagloko na, nakahanap ng oo.
Oo, pero tinuruan niya ako, ayaw ko talaga. Oo, ano ka, parang turuan niya ako pero ayaw ko na eh. Parang nababasa niya, ayaw niya talaga.
Ah, ah, do'n siya nag-umpisa nag-ano, nagka-cellphone siya.
Oo.
Nagloko, nagka-girl nagka may kerida na. Asan na siya ngayon? 'Di mo na alam, wala ka ng alam?
Ewan ko na, nandun sa asawa niya.
Oh.
Nag-ano ano siya, parang naluloko na sa cellphone, nag-text na ng babae, kung ano-ano.
Oo.
Talagang ganyan ang buhay. Kung ang lalaki manluloko, hindi natin pigilan.
Oo.
Eh, alam mo na dati.
Oo.
So, talagang kapalaran talaga eh.
Kapalaran.
Kaya talugaw ilmo <laughs> Ha?
Parehas ta. Pareho tayo, walang asawa na.
Oo.
Pero hindi ka nalulungkot? Malungkot din?
Nalungkot nga, pero binabaliwala ko lang. Pag ako'y maloko pa, eh, isa lang ako eh.
Oo.
Talaga.
'Pag malung 'pag ano
Minsan nga, hindi ko nga mapigilan, makaiyak ako, pero pinipigilan ko lang kasi baka makita ako, makakaya na.
Oo, iyak ka. Oo, oo.
Sabihin pa nila, eh, nagdadrama ito.
Oo, ganyan ako noon, umiiyak ako.
Eh, hindi mo lang alam kung ano ang hirap na nararamdaman ko, talaga hindi mo ano.
Ganyan din ako noong una, umiiyak ako, hindi ako makatulog.
Pambihirang taong ganito, no?
<chuckles> Swerte natin walang ano, yun siguro ang swerte natin.
Lagi. Ha? Oo, talagang ano.
Hmm. Nag-ano pala, nagku ano ka ng mga gamot, nagbebenta ka ng mga yung mga mga pang-massage oil. Yung haplas sa sabi ni Ate Emma is ano, yung pang-massage na oil. Yun. Dali. Tingnan ko baka ano na ha. Balikan ko siya. Ate, halika. Halika dun sa lamisa, kain. Hali, huwag ka mahiya sa akin. Iwan mo lang yung gamit mo dyan. Halika na. May tubig dun at kape at tinapay.
Oh, ano ko lang ito, sandali.
O, dyan mo lagay, oh. Ano yung mga bag mo? Ah, mga gamit. Lagay mo sa loob.
Ito eh.
Mm.
Kaya doon lang ako, may papunta ako doon.
O, halika na. Mayroon akong naka, linab, kape at may buko pie at ano, uh, pandesal.
Punta lang ako doon.
Oh.
Mm.
Maaga mo rin nagising ah.
Oo nga, magalang ako sa minsan kasi ba, baka maano ako, um, mag, mag, ma, ano ba?
Hindi ka makatulog?
Mahina ako mag ano ng gamit, ng gamit ko, baka maano.
O ma... Ano ka? Mabagal?
Mabagal. Baka may araw ba niya, dumating ang mga ikuan ako, na bakit hindi ka makagising?
Ah, oo. <laughs> Hmm. Kasi noon di pa kita nakita dito ah. Bago ka lang ano, bago ka lang sa Maramag dito.
Ha? Tagal ako dito.
Ah, matagal ka na ah.
Sobra twenty ka, ano, twenty ka tuig, twenty ka, oh.
Oh. Pero dito ka nagpwesto, bago ka pa lang nagpwesto dito.
Mm.
Hmm. Sina, bunsong kapatid namin na babae.
Oh. Oh.
Dalawa lang kami babae na.
Ganun. Ano ito lang ito?
Ano, napaka-organize mo ah. Yung ano mo talaga, yung nakabalot-balot, mal, ano siya, may nakaano talaga, nakaayos yung gamit ni Ate Emma, yun, nakasupot.
Mm.
After niya gamitin, ayun, binabalot niya. Hindi ka naglalabada? Nag-accept ng labada?
Hindi na.
Oh, hindi.
Paano ako makalaban nga?
Hindi, yung may mga ano, nagpapalabada sa'yo, hindi.
Oo, sa una, noon.
Mm. Ngayon, hindi na.
Oo.
Nag-ano ka na lang yung nagbibinta-binta nung ano.
Minsan nga, kung may pira, kung wala, ah, naglalakad-lakad ako eh.
Ah, may puhunan. Magkano puhunan mo din?
Ha?
Magkano pang puhunan mo kung minsan?
Thousand, seven hundred, one thousand, gano'n.
one thousand, oh. Sino din nagbibigay sa'yo ng puhunan?
Ha?
Sino nagbibigay sa'yo ng puhunan?
Ano lang, humanap.
Ah, maganda.
Pero minsan, nauuro, naubos din kasi mahina minsan.
Oo.
Minsan naman, ma mabilis ita. Mabilis talaga ba?
Mm. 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 Ito mga kalabs, andito, ito yung bus terminal ng Maramag Bukidnon. At ito dito, yung parang mga, ano yan, mga mga shop na mga tindahan. At anong mga, yung klase-klase mga binibenta, may pharmacy doon.
So, ano, doon naman po banda yung farm namin. Doon sa unahan, doon. Doon sa, sa may bundok banda. Uh, so, nagagayak na si Ate Emma. Teka, kain muna tayo.
Oh, sige.
Mamaya muna ano yan. Sige, ilagay, tulungan kita.
Oh, damputin ko lang ito.
Oh, ayan oh, nakabalot-balot. Very, ano siya, organized talaga siya. Oh, nakabalot. Mm. Mm. Talagang inaayos niya masyado yung gamit niya. Mm. Nakalimutan mo pala, lumapit ako sa iyo kagabi.
Hmm.
Nakalimutan mo lumapit ako sa iyo kagabi.
Ay, yung nag-usap tayo?
Oo.
Hindi nga.
Akala ko nakalimutan mo na ako.
Hindi na. Paano ko makalimot? Kaya alam ko.
Hmm. Hmm. Mamayang tanghali, saan ka kakain?
Doon sa pulpot minsan.
Sa food court. Mm. Mm, ilagay mo.
Lagay ko ba?
Na, baka tidy niya mga kalabs. Oh, na, nakaano, yung naayos talaga yung gamit niya. Hindi yung basta idadump lang niya. Napakaayos at binalot niya ng cellophane. Yung damit mo, ito isang supot.
Oo.
Ito lang yung gamit mo. Wala nang iba.
Sinusupot ko nga talaga kasi kung hindi mo susuputin, ay na, makalat pa ka, patapos pangit tingnan.
Oo. Oo. Makalat. Oo.
Baka sabihin ka pa na ano ba ito, hindi nanunuti, pati yung gamit niya, hindi na ano.
Oo. Oo. Siguro nung kabataan mo, maayos yung ma maano ka sa mga gamit mo.
Mm.
Hmm. At saka matibay yung bag mo. Hindi siya basta-basta na ano, matibay yung ano mo, yung bag.
Ha? Oo nga, pero nakabili ako ng yung ganito.
Oo.
Hmm. Isa lang kagamit ko, nagguba na nga agad.
Na, na, napunit na.
Oo, hindi pa nagdalawang araw, isang araw raw.
Matibay siya. Ah, manipis.
Mm. Eh, ito lang, tagal ito.
Oo. Halika na, ilagay mo dyan dito, oh. Patong mo dito yung gamit mo.
Dalahin ko na lang.
Oh, sige, dali mo sa loob.
Sige.
Okay, halika, kain tayo. Oh, tulungan. Mabigat.
Sige, wag na lang, mabigat ito.
Kaya mo?
Oo.
Hmm. Halika.
Ano na?
Ito tayo sa loob. Mga kapat, mga kalabs, pakainin ko muna siya. Nahihiya siya eh. Halika, halika. Huwag ka maya. Oh, halik. Mga kalabs. Ito. Ayan. Tayong dalawa. Ako din, mag, magkape. Tayong dalawa. Okay, ito muna sa'yo. Gusto mo to? Buko pa. Ilagay mo yung bag mo. Hindi ka na sa kuan gawas. Hmm. Ayan, ilagay mo yung bag mo. Huwag kang mahiya. Ilagay mo dyan, dyan. Ilagay mo lang. Hmm. Ka na. Ito, oh. Hindi. Ano lang. Hmm.
Ganun na, ito na.
Hmm. Na, sabayan kita ha.
Hmm.
Tayong dalawa. Kuha sa... Ilagay mo yan para makakain ka. Hindi yan mawawala.
Wag na.
Okay na. Ilagay mo sa baba.
Oh, wag na lang, ito na lang. Ay.
O di dyan, oh. Patong mo dyan. Yan. Yan. O, sige. O, tayong dalawa ay kain. Mm. O, sige na, halika na. Kukuha ko ng may kape ko din. Ikaw muna. Kukuha ko sa ako sa'yo.
Hmm.
Sa'yo to ha.
Oh.
O, halika.
Salamat.
Kain na. Huwag ka maya sa akin.
Kain na. Huwag kang mahiya.
Salamat ah.
Hmm. Ate, aray. Ayan, kain kami ni Ate Emma, mga kalabs. Kape muna tayo mga kalabs. Ito si Ate Emma. Hmm. Ate, gusto mo maligo?
Huwag na.
Libre. Kaya tagaan ka shampoo.
Kaya, huwag na lang, mamaya na lang ako dito. Mahiya ka, mahiya na ako sa iyo.
Ha? Huwag ka mahiya.
Huwag na.
Mga kalabs, nahiya daw siya sa akin. Oh. Ba't ka mahiya? Hindi ka mahiya. May kaibigan mo ako. Kaibigan mo ako. Saan yung ano ko?